Isang tanong naman po ating pong sasagutin ngayong umaga po mga kaibigan. Yung paghalo daw ng ubod ng saging o kahit po ng mga organic na pagkain doon po sa mga uh, patabaing baboy ay nakakaapekto daw doon po sa karne ng baboy kapag kinakatay na po. Kasi daw mayroon daw po siyang nabiling karne sa palengke na sobrang mataba daw po yung uh, karne at saka yung kulay at yung kulay ng karne at saka yung amoy ng karne ay nag-iiba na daw. Para sa akin po mga kaibigan, based po sa aking pag-alaga ng mga patabaing baboy, yung pagpapakain po ng uh, ubod ng saging, pagpapakain po ng ipil-ipil, pagpapakain po ng madre de agua, madre de cacao, o kahit man anong organic na pagkain po mga kaibigan, ito po ay isa pong uh, pamamaraan po natin po mga hog raiser nang sa ganon tayo po ay makatipid po sa pagbili po ng mga feeds. Kaya po ito po ay safe po para po sa mga patining, and then safe po ito para po sa mga tao po na kumakain po sa mga patabaing baboy. Kasi nga po yung mga organic po na pagkain tulad ng ubod ng saging, madre de agua, madre de cacao, ipil-ipil o kahit mga organic na pagkain, yan po ay wala pong halong chemical. Safe po sila for human consumption. Unlike po sa mga feeds po mga kaibigan na ating po mabibili po sa mga agrivet supplies, hindi naman po natin ika uh, kaila na yung mga feeds na yan ay mga mahalong mga chemical na. Kaya nga po kapag tayo po napapakain ng feeds, ang ating po malagang mga baboy po ay mas madaling lumaki. Kasi po yung mga feeds na kinakain nila ay mayroon na pong halong chemical. Kaya po isa po sa mga rason mga kaibigan, based po sa mga research, kung bakit daw yung mga tao po ngayon ay nakakuha, ay nagkakaroon ng mga sakit. Ito po ay nalilink po sa mga chemical po na inihalo po doon sa feeds ng mga hayop na atin pong inalagaan. Hindi lang po sa baboy mga kaibigan, mayroon sa baka, sa manok, o kahit anong ibang hayop, mga isda din po mga kaibigan, ay mayroon na pong mga halong chemical ang feeds na kinakain nila. So kaya yung mga chemicals na yan, yan din po ay mapupunta po sa laman ng mga hayop na kumakain ng chemical, and then yung chemicals na yan ay mapapasa din po sa tao na kumakain po ng mga chemicals na yan. Kaya po yung post po na aking pong nabasa sa isa po nating kasamahan sa group na uh, yung mga uh, baboy daw po na pinapakain ng ubod ng saging o kahit mga, mga organic, organic po na mga pagkain po ay isa daw pong rason kung bakit po mataba po yung karne, nag-iiba po yung kulay ng karne, nag-iiba daw po yung amoy ng karne. So para sa akin, hindi po yan po yung dahilan. Kasi po, yung taba ng karne po mga kaibigan, yan po ay hereditary or genetic po yan. Yan po ay namamana po ng biik sa iyang inahing baboy, namamana po yung biik dun po sa barako po na kanya pong ama. Wala pong connection po yung ubod ng saging o mga organic na pagkain doon po sa taba ng baboy po mga kaibigan. And then sa kulay at amoy naman po ng karne na medyo nag-iba na daw po, wala din pong connection yung pagkain po ng mga organic. Siguro, yung nabili po niyang karne po mga kaibigan, yung baboy, yung, yung baboy na po yun siguro ay mayroong sakit. Kaya tinurukan po ng may-ari ng mga antibiotic. And then, uh, mga ilang araw, ilang linggo, hindi pa natapos yung uh, antibiotic withdrawal period. Kinatay po na yung baboy, kinatay po na yung baboy. Kaya nagkaroon po ng epekto sa karne, nag-iba yung kulay at saka mayroong amoy po yung kanyang karne po mga kaibigan. Wala pong koneksyon yung ubod ng saging. Ang, may, ang, ang rason po kung bakit po nagkaganon yung kulay ng karne, yung amoy ng karne, yan po ay dahil po sa uh, health status ng baboy na kanilang pong kinatay. Siguro may sakit, siguro tinurukan ng antibiotic o kahit anong mga, mga chemicals na kanilang pong tinuturok, kaya nag-iba po yung uh, kulay at saka nag-iba po yung amoy ng karne po ng baboy po mga kaibigan. Pero sa organic po na mga ubod ng saging ay wala po siyang koneksyon doon po sa pag-iba ng amoy, wala po siyang koneksyon sa pag-iba ng kulay doon po sa mga karne ng baboy. Kaya nga po, advisable po yan na pwede po natin pakainin na pang snacks po sa ating mga alagang baboy, yung mga ubod ng saging, madre de agua, madre de cacao, ipil-ipil, o kahit mga ano mga mga dahon po mga kaibigan natin pong mamatawag na organic feeds po sa ating mga alagang baboy. So yan po ating vlog ngayon at sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po sa pagpapakain ng mga organic na pagkain na wala pong koneksyon doon po sa pag-iba ng amoy at kulay ng mga karne ng baboy po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!